Good morning, guys. Nandito na tayo ngayon sa Malabon Fish Market. Try ko dito mag ano, first time ko dito mag-vlog kasi yung mga nakikita ko sa ano, sa YouTube, yung mga isda dito mumura. Meron silang tumpukan, tapos meron silang 100 na kilo, yung mga yellowfin tuna. Kaya tara, try natin. Malabon Fish Market.
Pang-ihaw. Gusto mo?
Di, tignan ko lang. Di, ano na.
Kuya pala to eh. Palagi bumibili ka sa akin pang-ihaw eh. Sa Maral yan niya. Mayroon mga papakol ako yan, malalaki. Sa ilalim. Darating ko lang galing Market 3. Doon ako sa Market 3 kumuha. Walang makuha kanina dito. Ito yung yan, pang-ihaw ya, papakol. Sariwa to ya. Sariwa to. Mata, oh. Mata pa lang ha. Oh, pula-pula ihasang yan. Hipuin mo. Diyan yan. Ito hipuin mo laman. <laughs> Ano, pa ganito?
Tata.
Problema yan. Walang problema asang yan, mami, kasi babad sa tubig asang yan. Ito ang importante niyan, ito.
Grabe, 200,
Yung katawan. Kasi
300 yung malaki, 200 yung ano, maliit. Solid, no?
Ano, may isa?
Pang isang linggo na yan.
Hindi mo na, mi. Kitang-kita sa itsura ng isda, sariwa talaga. Lugi-lugi na may-ari niyan.
Tumpukan, 100.
Eh,
Kahit dalawang tumpok, bibigyan ko sa inyo.
Boss, oh, sariwa, sariwa.
Bibili kayo plastic, bibili kayo plastic.
Ito, pwede ba palitan ng ano?
70. Ano hindi?
70. Yung blue ayoko na kasi.
Ako na ito?
Hindi, yung blue ayoko na.
Saan yung blue ito?
Oo.
Ayaw mo na ito?
Oo.
Sandaan na lang ito, kuya.
Yung galunggong.
Ba, basta may ano na, no? Kasi kasama ng sili, no?
Meron na. Tulingan, sandaan.
Tulingan, sandaan. Galunggong, 50. Magkano sandaan? Galunggong. Ah, sandaan din. Thank you, boss. Magkano yan? Laki, no?
Boss, pansigang talaga, boss.
Eh, 290. Ito, tumpukan, magkano?
50, sandaan.
Sandaan. Oh, 50. Sandaan. Ah, 50 to? Grabe, mura dito ng ano.
Pili na kayo dyan, 100 na lang yan.
Sandaan oh, sandaan.
Ha?
Alumahan.
Oo, 100 na yan. Pili na kayo dyan, kuya. Kakalabas pa lang yan.
Thank you.
Ate, magkano yung tumpok mo?
Magkano tumpok dito?
100, 50.
50, sandaan. Sapsap magkano? Ay, ito, grabe oh. 50 oh. Murang-mura oh, sandaan. Marami na oh, sandaan. 50.
Sisi mo, te. Ang mo asang.
Grabe.
Ah.
50 lang yan, 50 lang yan, sandaan yan.
Oh, 50 oh, tumpok. Dito?
Sandaan lang yan, ito 50 yan.
100, 50.
Oo. Madami na yan, sariwa. Ito, 50 lang.
Yan tayo pa ganyan.
Sandaan, galunggong lalaki yan.
Oh, galunggong, sandaan, dami oh.
Ito, 50 lang, 50.
Halos sa kalahati na, no?
Sandaan lahat yan, tay.
50 lang tayo, madami na, 50 lang oh. Sariwa yan kuya, pamaksiw, pamprito. Baka na yan.
Grabe. Mura dito. Sila pa. 50. Tanda, no, bangus. Tumpok, oh, 100, marami na. Sariwa. Ipon, 280. Dito magkano dito?
Tres lang, 280. Mura na yan tayo, 150. Why mo 150?
Shout out.
Ano? Nga pala sa benta na sa Market sa Isang Bernes.
<laughs> Ay, salamat, Lods, ha. Thank you, thank you. Sabi, no? 100. 100 din yan, no?
Ayan, sandaan.
Sandaan tumpok.
Sandaan lang yan.
Grabe. Ayan. 200, oh. Panglinggo. 100 kilo.
Uwi na tayo, guys. Ayan, nakabili tayo. Laki. Laki tulingan.
Okay tayo, boss.
Medyo mainit na. Eh, nabili ko. Laki, 200 lang. Siguro mga ano yan, 3 kilo. Oo. Pauwi na, pauwi na kasi medyo mainit na eh. Ano guys, nakabili ako ng ano, ng tulingan. Ang laki, nasa 3 kilo, 200. Isang buo. Tamang-tama na yung pang ano, pang sigang at gata. Siguro ko makakain namin siguro ng isang linggo yun. Laki, mura dito sa ano, sa Malabon Fish Market. Grabe, may tumpok 100. Tumpok 50. Grabe. Kaya ako, uwi na ako guys. Salamat. Thank you, thank you sa inyong suporta. Subscribe naman ang aking vlog. Bye-bye.